Inihahandog ng G M A isang dramang sasakop sa lupa
Hinding-hindi na tayo magkakalayo.
at karagatan
Malapit ko na mabawi ang pagiging reyna.
at magpapatunay na walang tutumbas sa pagmamahalan ng magkapatid. Pinagsama-sama ang pinakasikat at pinakarespetadong mga kapuso.
Kung hindi ka lang pumatol sa pesting sirena na yon, sana hindi ka nagkaanak ng sardinas!
Wala naman silang kasalanan, pero apektado sila ng pagkatao nila.
Ba't bawal ako pumunta doon? Kasi nga, sirena ka. Iba ka kasi sa kanila eh. Pag nakita ka nila, matatakot sila.
Mula pagkabata hanggang sa kanilang paglaki, pinag-ugnay sila ng iisang dugo at iisang pag-ibig.
Baka hindi ka maniniwala sa sasabihin ko. Gusto kita.
Magaling kayo makisama sa mga empleyado nyo, lalo na sa mga mababa ang posisyon katulad ko.
Hanggang saan ang kayang ibigay para sa isang kapatid.
Sana, sana ay isama mo sa iyong mundo.
Kambal Sirena, ngayong Lunes na pagkatapos ng twenty-four oras.